Ayan. Mamimigay kami ng babasahin, inshallah. Ito ay ayusin namin yung stand dahil matagal kaming wala dito. Alhamdulillah yan.
Ano yan? Sige. I-send mo na lang sa akin pagka. Ilagay ko muna yung saka ko na lang sa umaga.
Dito po tayo ngayon sa Kabayan Supermarket, Hypermarket, sa Sultan Mall. Mashallah. Yan si Sister Samil. Ayan, may mga bago ng ano, mga mall dito. Center Point, mashallah, bagong bukas. At syempre, merong home center. At may Tamara na sila, oh, mashallah, 20% to 70. Home center, ayan. Ayan. Dito po yan sa Sultana. Sultan Mall. Ayan. Ayan si Sister Samil, mashallah. Kabayan. Ayan, marami namimili mga kababayan natin. Malamang isa ano na, nakasahod na. Sa katapusan eh, mashallah. Ang dami mga Pinoy oh, namimili oh, mashallah. Ayan. Kuha lang po kayo dito mga kabayan.
Okay, Pilipino, Pilipino.
Ayan, Pilipino.
Ito yung mga
O sangkatauhan, alam nyo ba ang tungkol sa Islam? Marahil ikaw ay kabilang sa mga nalinlang ng mapanirang lipunan. Huwag pansinin ang kuro-kuro, hayaan na ako'y magsalaysay ng totoo. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. O sangkatauhan, Islam ay kapayapaan.
Oo. Oo.
Terorismo ay hindi tinuturo, ito'y gabay para sa lahat. Biyaya at habag at pagsunod sa dakilang lumikha, ito ang Islam. Dapat niyong malaman, ang Islam ay kumpletong paraan ng pamumuhay.